Isang magandang araw ng bakbakan, mga kaibigan. Welcome sa Boxer Shorts. Ako si Atty. Ed Tolentino, kasama ninyo sa inyong corner pagdating sa usapang boxing. Dito sa Boxer Shorts, we do not monetize. Handog ko sa inyo, honest to goodness opinion. Walang halong sarswela. At ngayon, para sa ating episode ng Boxer Shorts, handog ko sa inyo ang ating paspasang post-fight analysis sa nangyaring bakbakan kanina lamang sa pagitan ng mga light heavyweight stars na si David Benavidez at si David Morrell. For the record, ang nanalo po sa labang ito ay si David Benavidez via unanimous decision. Ating i-breakdown ang labang ito, saan tumama ang approach ni David Benavidez at saan naman pumalya itong si David Morrell. And of course, pag-uusapan natin ano ang kapalaran na naghihintay para kay Benavidez at kay Morrell matapos ang kanilang napakagandang pagtutuos sa ibabaw ng lona. Lahat ng yan dito lamang sa Boxer Shorts. At nagbabalik ang Boxer Shorts, mga kaibigan. Narito ang ating post-fight analysis sa nangyaring laban sa pagitan ni David Benavidez at ni David Morrell Jr. ng Cuba. Now, for the record, nanalo po si David Benavidez ng Phoenix, Arizona via 12-round unanimous decision. Malayo ang scorecards. Lamang na lamang si David Benavidez. No question ang kanyang pagkakapanalo. But in round number 11, naka-score ng knockdown itong si David Morrell gamit ang isang kanan, dumusos sa canvas itong si Benavidez. Hindi naman siya seriously hurt, ano? And to be honest, kahit na naka-knockdown si Morrell, eh by that time, round number 11, ang kailangan talaga niya ay knockout, hindi knockdown, para maisalba ang isang panalo. Sapagkat by round number 11, ang laki na ng naitalang lamang sa puntos ni David Benavidez. Now, before we break down the fight, mga kaibigan, abay isang masigabong palakpakan sa dalawang boksingero sapagkat kakaiba nangyari sa labang ito. Dalawang boksingero at the prime of their careers, pumayag na itaya ang kanilang unbeaten record sa isang labang wala namang major world title na nakataya. Gusto lamang nilang patunayan kung sino talaga magaling na light heavyweight boxer. Napakagandang trend yan. Sapagkat ang nangyayari po ngayon, mga kaibigan, yung boxing superstar, eh ibibigay lamang niya yung laban na gusto ng mga boxing fans kung kailan paalis na siya.
Ang nangyayari, pera-pera. Kukunin lang ng superstar yung pera, walang kwenta ang laban, at babay na. Meron na siyang pensyon na milyones. Ganun po nangyayari ngayon. So magandang trend ito, itong ginawa ni Benavidez at ni Morrell, at sana ito ang manaig in the coming months. Now, in the fight proper, mga kaibigan, sinabi po natin ang ating expectation sa labang ito. Sinabi natin sa ating pre-fight preview na paborito yung David Benavidez. Malamang mananalo by decision. Tatlong bagay ang ating binanggit. Number one, yung kanyang laki. Talagang malaki po ito si David Benavidez. Pangalawa, sinabi natin yung kanyang pressure fighting. Ibang klaseng pressure ang binibigay ni Benavidez sa kanyang katunggali. At itong pressure na ito ay talagang wala kang kawala kay Benavidez. He's gonna walk you down with his size, with his volume punching. And then of course, yung pangatlo, yung kanyang immense offense. Talaga pong punches in bunches kung magbitaw itong si Benavidez. Quantity, yung volume punching niya, we thought would overwhelm David Morrell. At yan nga po in a way ang nangyari dito sa labang ito, sapagkat he dominated si Morrell in terms of his offensive output. Out of 12 rounds, mga kaibigan, out of 12 rounds, 10 rounds, Benavidez outlanded itong si Morrell. And then the body punches of David Benavidez, doble sa number ng body punches ni Morrell. Grabe yung mga body shots ni David Benavidez. Parang nilaliposuction niya itong si David Morrell. Baka nga iba na sukat eh ng bewang ni Morrell after the fight with those body shots. Pero ang tibay din ha noong David Morrell. And then of course the power shots, around 48% of the power shots of Benavidez found their mark dito kay David Morrell. Ang naging problema naman itong si David Morrell ay dalawang bagay. Dalawang bagay na inamin din niya na ito nagdulot ng pagkatalo. Number one, mabagal ang naging simula ni David Morrell. Yung kanyang taktika in the early rounds, ito yung taktika na gagamitin ni Kuya Cesar kung si Kuya Cesar ay isang boxer. Mabagal. <laughs> Ganun po ang naging approach ni David Morrell in the early rounds. Alam natin si Morrell, mas magaling na boxer kumpara kay Benavidez. So, he should have established the jab, some spacing, counter-punching, pero hindi. Mukhang na-overwhelm, na-intimidate siya sa pressure fighting ni Benavidez. Now, in round number 8, sinabihan na siya ng kanyang mga cornermen. Sabi nila kay David Morrell, abay, pick up mo ang iyong opensiba because you're being outgunned by David Benavidez. Nag-respond naman itong si Morrell, pero in the last 3 rounds na siya umarangkada on offense. And even though he scored a knockdown, that knockdown was insignificant sa laki ng lamang ni Benavidez. Now, pangalawang factor, sabi ni Morrell, na nagdulot ng pagkatalo niya ay ang kawalan niya ng Fight experience. Only 11 fights going into this fight with Benavidez, who was 29-0 going into the fight. So aminado si David Morrell at ang kanyang kampo na salat pa siya sa mga big fight experience. So kahit pa paano medyo may nervyos, ika nga itong si David Morrell. So ito dalawang bagay na tingin ni Morrell ay nagpatalo sa kanya kontra kay Benavidez. But just the same, mga kaibigan, sabi ko nga, ang ganda ng laban. Tensyonado bawat round sapagkat kahit umaarangkada yung Benavidez, abay marami nag-aakala na pag tumama yung Morrell ng magandang counter, pwede pa rin magbago ang ihip ng hangin. So definite fight of the year candidate itong Benavidez versus Morrell. At ngayon, mga kaibigan, pag-usapan naman natin ano ang susunod para kay David Morrell at kay David Benavidez. Unahin natin si Morrell. No problemo, hindi naman siya damaged goods. Makakabalik pa itong si David Morrell, hindi naman siya na-knockout. Kakulangan lamang ng fight experience talaga ang nagpatalo dito kay David Morrell. He will come back a better fighter, whether he stays at light heavyweight or if he goes down to super middleweight. Itong si David Benavidez ang maraming options ngayon dahil siya nanalo, eh, no? Siya na po ang mandatory contender para sa light heavyweight championship. Ang undisputed light heavyweight champion ngayon ay si Artur Beterbiev. Hawak niya ang WBC, WBO, WBA at IBF titles. Itong si Beterbiev ay nakaschedule na harapin si Dimitri Bivol on February 22 dyan sa Riyadh, Saudi Arabia. Kung sino mananalo sa dalawang boksingero ay obligadong harapin ang challenger na si David Benavidez. Pero may plan B itong si David Benavidez. Sabi niya, kung magkakaroon ng problema sa aking title shot sa light heavyweight division, pwede rin akong umakyat dito sa cruiserweight division. At handa kong labanan, ayon kay Benavidez, ang WBA at WBO champion na si Gilberto Ramirez ng Mexico. Malaking boksingero ha, yung Gilberto Ramirez. At ang cruiserweight, pumapalo na ng halos 200 pounds. Now, para sa akin, kalimutan na ni Benavidez yung cruiserweight division. Masyadong malalaki ang mga boksingero doon. Sa totoo lamang, at light heavyweight, 175 pounds, hindi pa tayo ganun ka-impress dito kay Benavidez. With the extra weight, parang bumagal siya. Ano? At yung power niya is not the same. In fact, mas mabilis pa nga itong si David Morrell kontra kay Benavidez, although mas makamay yung Benavidez. So, untested pa itong si Benavidez. Sa aking opinion, kung mananalo si Artur Beterbiev kontra kay Dimitri Bivol, I think Beterbiev will knock out David Benavidez. Sapagkat yung style ni Benavidez, yung pumapasok, trying to walk down an opponent, yun ang gustong-gusto ni Artur Beterbiev na isang talagang sertipikadong big power puncher. Yun ang style na gustong-gusto ni Beterbiev. So, I think for Benavidez, mag-isip muna siya. Ikaw ba'y mananatili sa 175 o go back to 168? Sa 168 kasi, yung laki ni Benavidez, he gets to bully yung mga super middleweights. Lagi siyang mas malaki dun eh. Pero dito sa 175, at lalo na kung cruiserweight, eh these are guys who can match his size and power. Remember, yung kay Morrell, sabay lang silang umakyat sa light heavyweight eh. Hindi pa nga established light heavyweight si Morrell kung tutuusin, sapagkat bago rin lang siya sa division tulad ni Benavidez. So kailangan mag-isip muna itong si Benavidez. In any event, napakaraming oportunidad para kay David Benavidez. At yan po mga kaibigan ang buod ng ating boxer shorts for today. Muli, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik dito sa ating munting YouTube channel. Isiningit ko lamang itong ating post-fight analysis sapagkat alam ko na marami nag-aantabay sa inyo. Maraming salamat po. Ako si Atty. Ed Tolentino, muli nagpapaalala, walang personalan, buntalan lang!